초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Ba talaga itong si Camille Villar?
Hi guys, welcome to my vlog.
Alyansa ba to o P D P?
May luto tayo for today na anong tawag dyan?
Lalabas pong eight candidates. Pero sa mga naririnig ko, marami na ang umayaw kay Camille Villar.
Kalderitang manok. So yan, nakaready na guys yung ating sangkap.
Tied in sa nine and ten, Cayetano.
Ito yung ating chicken.
At hanggang sa naman si Bong Revilla at si Imee Marcos.
Mag-stir stir tayo ng sangkap.
So ilan ang nakapasok galing sa alyansa ni President Bongbong Marcos with Erwin Tulfo, Tito Sotto, Lito Lapid, Ping Lacson, Abby Binay, Pia Cayetano, Bong Revilla. Pito po sila. Pero kung isasama pa rin natin ang pangalan ni Camille Villar, hindi natin alam ano ba talaga itong si Camille Villar. Alyansa ba to o P D P? Lalabas pong eight candidates. Pero sa mga naririnig ko, marami na ang umayaw kay Camille Villar, lalo na nung nag-endorse siya kay Sara Duterte. Galing naman sa P D P, si Bong Go at si Bato de la Rosa. Independent, si Ben Tulfo. At hindi ko alam kung saan partido itong huling pumasok sa Magic twelve, si Imee Marcos Duterte.
Pa!
So, sa lahat po ng mga nilabas natin mga senatorial survey, lagi po
Hinalo mo na. Ayan mo na, ayan mo na. So guys, ayan na ang sangkap na fire.
seven and a half lang sa ng mga taga-alyansa ni President So, ito pong survey natin sa U S and any other survey, hindi po yan standard.
May maliit, may malaki na mali ang hiwa. Na mali ang hiwa.
Hindi po yan lalabas sa mga kaya ipapakita po natin, kanya-kanyang survey birds, kanya-kanya yan bulsa. Nasa sa ating pong mga kamay ang pagboto. Pero what
Ganyan ang ate ko gumawa ng ano, kalderitang manok. Nahuli ang manok, manok na yun.
The biggest bulk of the voters is here. All right? For our viewers, Metro Luzon and Metro Manila is the biggest bulk of the voters. Uh, we would say sixty percent of the voters are here. It counted at home during the elections in favor to the BBM. Lucena Corridor. Yeah, Lingayen Lucena Corridor that they actually have to get those votes. That's most of the votes. So let's talk about this. Go ahead, please. Yeah, what, what we can see here is
Wait lang guys, para kuluin na ito ng bahagya.
And they just have a collapse on brand. Yeah. And what the people here notice here
That Bato de la Rosa is actually not in the magic twelve for both Metro Manila and Western Luzon, right? So why, how did you where uh, Vice President Sara Duterte's uh, numbers are, are,
Hindi lang nawala, pa ako.
So guys, lagyan natin siya ng Knorr cube pampalasa.
are low right now. So this is not uh, a Duterte, a Duterte figure. Okay, all right. Now, Visayas and Mindanao. Okay, what is the main difference of Visayas and Mindanao? Yeah, so Visayas is a is a is a very mixed, uh, very mixed constituency.
Tapos, lalagyan ng tomato sauce.
So we sometimes call it the, the Meridian Wall or the Center Wall because it's very different from Solid North and Solid South in the sense that some of the provinces in Visayas, like Iloilo, are known to support opposition candidates, for example. And then you also have Cebu, um, who's a very big voting bloc and who changed
Cebu San Juan.
Yes, and uh,
Province.
Bukas botohan na, kaya busy yung mga tao sa botohan.
yes, Cebu, the, the entirety of Cebu province. They change their role from time to time. Sometimes they side with the opposition, sometimes with the administration. So it's a very curious uh, region.
Habang botohan bukas, magluto muna tayo ngayong araw ng kalderahang manok.
Okay, now, yet Bong Go, why is Bong Go number one in the Visayas? So I think this is still um, a, a, a bit, uh, if, if you look at uh, Senator Bong Go's, uh, we, we have historically high participation rate in elections.
So guys, kumukulo na. So lalagyan na ng pampasarap.
No one's immune to hair
Magic sarap.
Daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B five strengthens hair and helps build hair fall immunity for ten times less hair fall.
Tapos, paminta. Uy, ang dami naman. Dami. Ang daming paminta.
Dalawang linggo bago ang hatol ng Bayan twenty twenty-five, puspusan na ang pag-ikot sa bansa.
Tapos, oil, oyster sauce. Pakita mo oyster sauce mo.
Baliktad.
Ng mga pambato sa
<laughs>
Mang, ano yun? Mang Tomas?
pagkasenador ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Ah, Mama Sita's oyster sauce.
Sa pinakabagong survey ng Opta Research,
Para
Pampalasa sa, anong tawag doon?
kasali ang lahat ng Alyansa bets sa itinuturing na winning circle.
kalderetang manok.
Kalderitang manok-manok.
Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Ang kalderitang manok.
Pasok ang labing isang senatorial bets ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa mga kandidatong may statistical chance of winning sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five.
Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy.
Base sa tugon ng masa April twenty twenty-five pre-election survey ng grupong Opta Research, nakasaad na nineteen out of sixty-six candidates ang may posibilidad na manalo kung isasagawa ang eleksyon sa survey period nitong April ten.
Hina na itong apoy. Bibili.
Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Sa pinakabagong survey ng Opta Research, kasali ang lahat ng Alyansa bets sa itinuturing na winning circle.
Hayaan natin siya guys maluto ng bahagya.
Nagbabalik si Mela Lesmoras.
So yummy, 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 yummy.
Pasok ang labing isang senatorial bets ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa mga kandidatong may statistical chance of winning sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Base sa tugon ng masa April twenty twenty-five pre-election survey ng grupong Opta Research, nakasaad na nineteen out of sixty-six candidates ang may posibilidad na manalo.
<coughs> Sabi, paminta.
Tito Sotto, dating Senador Ping Lacson, Senadora Pia Cayetano, Senador Bong Revilla, Senador Lito Lapid, Mayor Abby Binay, Congresswoman Camille Villar, dating Manny Pacquiao, dating D I L G Secretary Benhur Abalos at Senator Francis Tolentino.
Ah, yummy, yummy, yummy. So, may ilalagay pa tayo dyan guys. Pampasarap lalo. ang ano yan? Bell bell pepper.
Lubos naman ang pasasalamat dito ni Congressman Tulfo.
Pampasarap lalo.
Anya sa kanilang mga kampanya pa lang, tinitiyak na niya sa taong bayan na kapag siya'y pinalad sa halalan, susuklian niya ito ng patuloy na sipag at tiyaga.
Masarap niyan guys.
Mataas man sa survey, todo kayod pa rin ang alyansa candidate sa pag-ikot sa iba't ibang lugar. Nitong weekend, nakapulong ni Congressman Tulfo si dating Vice President Leni Robredo.
Lalo. Tapos konting asin. Asin na asin na asin.
Lagi ko sinasabi kay Sec na mag-research siya dito. Kasi nung secretary na siya ng D S W D, um, malaking tulong niya sa hanapbuhay.
We really appreciate that na na-appreciate ni uh, V P Leni yung uh, ginawa natin doon.
Yummy, yummy, yummy.
Kasi at the end of the day, we're Filipinos eh, na we have to set aside, uh, set aside yung mga political colors natin.
Yung konting luto pa siya guys. Eh.
Si Senate Majority Leader Francis Tolentino nakatanggap naman ng mainit na suporta mula sa lokal na leader ng Misamis Oriental. Sa Caloocan City naman, inanuyo ng mga botante si Senadora Pia Cayetano.
So, paluto na. Na lang. Konti na lang siya guys, maluluto na.
Habang si Congresswoman Villar nakilahok sa isang pagtitipon ng grupong Muslim People Grand Lodge and P N Accepted Masons of the Philippines.
Masarap na ulam.
Nakuha naman ni Mayor Binay ang suporta ng kanyang mga kasamahang opisyal sa Metro Manila at si dating Senador Pacquiao sa Maynila naman nanuyo ng mga botante.
Busy-busy yung mga tao sa ano, eleksyon.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Try natin maluto pa ng gusto guys. Ikot natin camera. Masarap na ulam. Lutong Pinoy.
Magandang araw sa inyong lahat. Sa video content na ito ay iimbitahan natin ang
Baby, sinasama mo.
Ang tagaluto namin ay walang iba kundi si Jean Celeste.
makasaysayan
<laughs> Masarap magluto yung ate ko eh. Tignan nyo guys, siya yung tagaluto. Smile.
Nakita na ng mukha mo, vlog ka na rin.
<laughs>
Tinatapon mo yung tayo ng pusa. Guys, ito na po.
Sarap, sarap, sarap. So guys, pwede na tayong kumain. So, yan lang ang ating luto for today. Masarap na ulam, walang iba kundi ang kalderetang manok.
Kaldereta.
So guys, pwede na tayong kumain. Luto na yun siya. Pinahinga ng bahagya. So, thank you for watching. Thank you sa ate ko sa pagluto. <laughs> Smiling girl pa yung nagluluto. Sige na, bye. Bye-bye ka na. Bye. Thank you for watching to my channel. Bye-bye. Smile. <laughs>